Bago po ako mag-artista, <laughs> ano po, nagla-livestream po ako sa Facebook.
Dear Charot.
Gaming po.
Ah, okay.
Nagko-Call of Duty, Valorant po, and yun po. While nagla-livestream sa gabi, sa umaga naman po, nag-aaral naman po.
Mm.
Gamer ito, di ba?
No po.
Oo.
Tapos yun po, more focus on ano po talaga ako sa pag-aaral. And then gusto po kasi talaga makapagtapos.
Saan ka nag-aral?
Sa AIMS po, sa Pasay po.
Mm.
Asian Institute of Maritime Studies po.
Ah, okay.
Opo, tapos, ayun po, more on aral-aral muna po muna ako ngayon and binabalanse ko na lang po ngayon yung career ko and sa pag-aaral po. Yun.
So hindi ba kayo yung ano, kasi yung mga ibang nag-artista, galing sa hirap, ginawa ang lahat. So wala kayong ganon.
Meron po. Ako po, yung dad ko po, eto sa totoo lang po, yung dad ko po, sobrang, sobrang na-appreciate ko yung dad ko po kasi dati po siyang magsasaka, yung family niya.
Meron. Mm.
Yung family,
Saan yung probinsya?
Mm.
Bohol po. Ano, magsasaka po sila dati and
Okay.
Parang naiiyak din ako sa'yo, ha?
Oo.
Kasi magsasaka din ang father ko.
Ayan, naiyak na tuloy siya.
Mm-mm.
Ala.
Magsasaka dati tapos, kumusta ang buhay nung, siyempre magsasaka ang father, kumusta ang buhay niyo?
Oh, tuloy mo. Mm.
naging okay naman po, naging chief engineer na po siya. And then, kakauwi niya lang po last, ano lang po, this Saturday.
Okay.
And sobrang na-appreciate ko po yung pagiging tatay niya sa amin.
Ay, naiiyak din ako, oh.
Ah, oo.
Ano ba yan?
Bakit anong pinagdadaanan? Bakit naiyak ka ngayon?
Kasi po, nung nasa itong course ko po na to, doon ko pa lang po naramdaman na ang hirap pala pag nasa barko ka. Ang hirap pala mapalayo ka sa anak mo, sa mga kamag-anak mo, family mo. Ang hirap po pala. Tapos nung nasa training po ako, nung nakapagtapos po ako dito sa training namin, sa Marine po, pati ako po, for 3 weeks, for 3 weeks lang po, hindi mo kasama mga mother mo, hindi mo kasama kapatid mo, hindi ka makakahawak ng cellphone kasi may asikasuhin kang gagawin sa barko, ganun po. Nung na-experience ko po yun, ang hirap pala.
Naalala mo siya. Mm.
So, tinatanong ko po sa sarili ko, paano pa kaya yung tatay ko?
So, mas naintindihan mo yung pinagdaanan din niya.
Opo, opo.
Oo.
Kaya yun. Oh, napaiyak mo naman kami.
Oo, napaiyak mo kami.
Oo. Diyos ko, maluha-luha na ako. <laughs> Diyos ko.
Oo nga, correct.